Si Representative Tinio tinuligsa ang budget proposal ng Department of National Defense. Inakusahan naman si Secretary Gilberto Teodoro ng pagsisinungaling kaugnay sa U.S. military access. Kaugnay niyan, kuha po tayo ng buong detalye sa pag-uulat ni Bombo Annalie Soberano.
Binatikos ni ACT Teachers Party List Representative Antonio Tinio ang budget proposal ng Department of National Defense at ibinunyag ang umano'y pagsisinungaling ni Defense Secretary Gilberto Teodoro tungkol sa pagpapahintulot sa U.S. military na gamitin ang mga pasilidad ng Pilipinas na para sa sibilyan. Sa pagtalakay sa panukalang budget ng Department of National Defense, tinuligsa ni Tinio ang plano ng Department of National Defense na gawing dual use o pareho para sa sibilyan at militar ang ilang pasilidad, tulad na lamang ng 300 million na Laoag International Airport. Ayon kay Representative Tinio, nagsisinungaling din si Secretary Teodoro kapag sinabing hindi niya alam ang mga kasunduan para sa paggamit ng U.S. military sa mga facilities na ito. Ipinakita ni Tinio na sa ilalim ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA, ang Department of National Defense ang may responsibilidad na pahintulutan ang U.S. military na gamitin ang mga lugar tulad ng Subic Freeport, Laoag International Airport, Davao Airport at iba pang mga pasilidad. Paliwanag niya, hindi ito simpleng negosyo tulad ng sinasabi ng kalihim, kundi mga kasunduang legal na nagpapahintulot sa U.S. military na gamitin ang mga facilities natin. Tugon naman ni Representative Mercedes Alvarez, ang sponsor ng budget, na tanging EDCA sites lamang ang pwedeng gamitin ng U.S. military forces. Pakinggan natin ang interpelasyon ni Representative Tinio at ni Representative Mercedes Alvarez.
Yung EDCA po, pinapahintulutan niya na gamitin ng US ang mga instalasyong militar, so yung mga base ng Pilipinas, pinapahintulutan niya gamitin din yung mga instalasyong sibilyan ng Pilipinas para magamit ng US military. Tama po ba?
Mr. Speaker, first of all, Subic is not an EDCA site, Mr. Speaker.
Yes, it's not an EDCA site. Opo. But in the EDCA agreement itself, the EDCA covers both EDCA sites, designated EDCA sites, as well as non-EDCA sites. Meron pong ganun, no?
Mr. Speaker, only designated EDCA sites.
Binalaan din ni Tinio na ang ganitong kalakaran ay naglalagay ng mga mahahalagang pantalan at paliparan sa panganib, lalo na kung magkaroon ng giyera sa pagitan ng Amerika at ng China. Sinabi pa ng mambabatas na kapag pinayagan ang paggamit ng US military sa mga pasilidad natin, maaaring masira ang mga ito at malagay sa panganib ang buhay ng mga Pilipino, pati na rin makakaapekto sa ekonomiya ng bansa. Ipinunto rin ni Tinio na dahil sa EDCA, nanganganib ang mga pasilidad na ginagamit ng mga sibilyan at US military na bahagi ng depensa ng Administrasyong Marcos. Mariing tinutulan ni Tinio ang budget ng Department of National Defense dahil inilalagay umano nito sa panganib ang buhay ng mga ordinaryong Pilipino. Muli, pakinggan natin si Representative Tinio.
Madam Sponsor, I am sorry, but you can refer to the DND to verify what I am saying. There are visions on non-EDCA sites.
Mr. Speaker, according to the department, they do not have any jurisdiction over non-EDCA sites.
The department does not have jurisdiction, but the Philippine government has jurisdiction over non-EDCA sites. Tama po ba?
Probably, Mr. Speaker, the DFA can answer those questions, Mr. Speaker.
Samantala, nagulat si dating House Speaker at later Representative Martin Romualdez sa alegasyon na may mga bagahe daw na may lamang pera ang naihatid sa isang tirahan na konektado sa kanya. Sinabi niya na ang testimonya ng saksi ni Senator Rodante Marcoleta ay pawang gawa-gawa lang para ikabit ang kanyang pangalan sa umano'y kickbacks na walang katotohanan. Binanggit ni Romualdez na imposible ang pahayag ng saksi na may mga delivery sa McKinley simula pa noong December 2024 dahil ang nasabing bahay ay ginagawa pa at walang naninirahan maliban sa mga construction workers. Giit pa ng dating House Speaker, malinaw na ito ay politika at maayos na pinag-ensayo ang mga pahayag ng testigo. Siniguro din ni Romualdez na ang nasabing akusasyon ay hindi niya palalampasin. Muling binigyang diin ng dating House Speaker na kailanman hindi siya tumanggap o nakinabang sa kickbacks sa anumang proyekto. Hindi rin siya nagbigay ng utos o pahintulot para gamitin ang kanyang pangalan. Handa siyang sumailalim sa patas at tapat na investigasyon upang mapatunayan ang kanyang panig. Kung maalala, nagbitiw si Romualdez bilang House Speaker para ipakita ang suporta sa investigasyon sa mga issue ng flood control. Anya, nananahimik siya bilang paggalang sa proseso, pero ngayong nadawit ang kanyang pangalan, ipagtatanggol niya ang sarili gamit ang ebidensya, hindi lamang sa salita.
Mula sa Kamara, Bombo Annalie Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.